Anyang Hosaya Glass Glow Skin, Glass Skin ba ang hanap nyo? So ito, <laughs> manood kayo ng reel na to. Pampakinis ng mga balat nyo kung kayo ay tinitigyawat. Um, to, uh, manood lang kayo, tapos inom kayong tubig after. Uh, follow nyo rin yung aking F B na to. Um, yung at ating YouTube, syempre. Follow nyo rin, Apo Philip Divine Healer. Uh, like nyo to, share nyo to sa mga nangangailangan. Yung may mga tigidig-tigidig-tigidig na dyan, yan, pampakinis po ito. Tapos, comment nyo lang yung naramdaman nyo after ng cleansing natin at bas-basta na po. Baka mamaya ay ginagamitan na kayo ng mga black spell, black magic, kaya nagkakaganyan yung mga face nyong magaganda. Pampawag glass skin to, glass skin. 'Di ba? Ang glass skin natin ngayon, real na lang. Game. So, comment nyo lang yung naramdaman nyo after ng basbasan natin at um, share nyo yung reel na to. Follow nyo rin po yung page ko ha. Maraming salamat po. Mabuhay mga kagarote! <laughs>